Kontak. Yun guys, pag magkamali ka dito, ayan. Pag magkamali ka lang dito, mahulog ka. Yari ka dito. Napakatirik, tapos ang mga bato ang tatalim. Baka kung siguro ito eh. Yung mga ganito, baka pinangkuan na dito kuan, kayo. Pinangbabaan dito kayo. Ba galing dun yung kahoy. Ihulog lang agpa ganon. Kaya yung mga bato, nasisira yung bato dahil sa kahoy. Bumabangga yung mga kahoy.
Ah, pinutulin.
Hindi so pag magkamali ka lang dito guys ang isang beses, naku, yari ka. Siguradong meron kang iindain na masakit. Ang tirik ng daan, ang talim ng bato, at ang dulas pag ganitong umuulan. Kaya doble ingat sa pagbaba. Yun ang gandang ko, ano, kahoy, oh. Nakaangat yung puno. Diba dakit yan?
Oo, dakit.
Kinukuha na ngayon. Ginagawang halaman.
Ay, ang daming ano, putol. Putulan lang.
Uy, hirap. Ah.
Dakit. May lumboy din siya.
Kung gaano ka.
Kumapit siya sa lumboy.
Oh.
Ito.
Ang daming halaman, oh. Ayun, ang daming halaman. Yan, oh. May orchids pa.
Meron ba?
Yan, oh. Yun, ito orchids. Yun, eh. Diba yung nag-white?
Ay, oo. Ano?
Okay. Nakapatong pala siya sa kano. Kapatong sa lumboy. Tapos hanggang lumaki.
Yung kukunin ko sana yung pag masyadong mababa. Yan, kinakain yan, oh. Ayan. Kinakain yan. Kunin mo. Ay, over na.
Nakain ba yan? Nakakain ka na?
Ay, yung kan pala, yung dunggan-dunggan, yung sabi nila. Yung kinukuha noon kay Manny. Sa bukid. Ma, apa ito? Matirik sawa. Ito yun eh. Ito sa dalan eh. Dadalan da. Matirik?
Ay, matirik.